So good evening, everyone. So another na sad tang recipe ani for today's video, guys. So magluto dito og escabeche or sweet and sour. So dako kay dili siya, guys, no, lapo-lapo ni siya nga isda. So pati dako ah. And then ato ning gitunga, guys, kay di masugod sa kaha sa inig prito nato. So maglisod ta yung atong tibukon. And then, human na ta prito diha, mag-andam na sad ta og lamas nato, guys, para sa sauce. So nagprepare na dita diha sauce, no. And then naka-ready na na ang mga lamas diha.
Na para maluto ko ito natin.
Wa ka mahugaw anak siya pa. Wa ka mahugaw anak siya.
Hindi mo na din ito ang lamas, guys, no. So naa na ni siya suka, naa na siya sili. So tanan mga lamas ingredients ano, guys, ato na nang gimix. So ato na nang gitimplahan. And then natay gibutang mga sweet chili sa diha, guys. So atong butangan og cornstarch para mulapot mo siya. So ato siya ni mix mix together, guys. Ato siya ni imekos mekos para sad mo lapot siya. So ato ning butangan usab og cornstarch kay para mulapot siya, guys. And then ato nang gilunod ang atong isda. So inaani lang kadaghan ang atong kagamay atong sauce, guys, kay mas ganahan kung dili lang siya mahumol kaayo sa sauce ang atong escabeche, no? Ato ang isda nga pinirito para crunchy lang gyapon siya, guys. So bahala na mo din ha ug unsaon ninyo, basta ako. <laughs> So inani lang ako ang sauce, gamay lang siya, guys. Di ko ganahan og nakahumol kaayo akong isda nga pinirito. So inani ko magluto og escabeche, guys. So mas naagi master na mo ani mo cook aning spaghetti. So shout out ni Emelena Arquileta. So mao gini iyang specialty, escabeche and or sweet and sour. So yan na, guys. So luto na na siya, guys. Ready to serve na na siya. Ay, butang na tanas lamisa kay para mga una ta ninyo, guys. So mga una ta ninyo and thank you for watching.